Nandito pala si Mikay. Nagulat ako sa inyo, Mikay, ah. Ano, Kay? Kamusta?
Ay po.
Asan si Kerwin?
Andun po natutulog.
Tulog po yan si Kerwin, Kay?
Opo.
Kamusta kayo?
Kaya naman po.
Malaki na si Baby Erwin. Ha? Hindi na tayo nakapunta dun sa ano, Kay. Nagkaroon din kasi ng problema gawa ni Tatay Nardo.
Oo nga po.
Napapanood niya ba?
Opo, napapanood ko. Lagi pa ako nanonood doon.
Kung kawawa kasi si tatay, talagang walang nag-aano kay nag-asikaso. Kami-kami lang din yung nag-asikaso.
Ninang oh.
Kaya hindi kami makapunta sa ano, sa inyo.
Opo.
Buti may ano na kayo kay cellphone.
Ito ba, babayaran pa po namin to?
Ah, babayaran pa.
Ano po, inano lang po sa amin.
<laughs>
Tinatanong kasi kung okay na sa amin tong cellphone. Ano po din?
Parang sinanla muna nung una.
Hindi, pinano po sa amin kung okay. Kasi 1.5 po ang ano.
Binibenta ng 1.5.
Opo. 3.5 po to. Ayun po yung ano presyo.
Oo, tapos?
1.5 na lang sa amin kasi tropa naman po.
Oh, ang galing ah, mura ah. May mga nabibilang palang murang cellphone sa inyo. Kamusta yung ano nyo kay paninda? Hindi na talaga kayo nakapagtinda?
Opo. Sobrang ano, ilang araw din po kami nakakapagpuyat eh.
Bakit? Sa ano? Bodega?
Opo. Ang dami po kasi na ano dyan.
Pero okay naman yung kita nyo kay sa bodega. Pero pagka ano, pagka halimbawa ano, magtinda pa rin kayo kasi sayang yung kita. Kamusta na yung pani baby?
Okay naman.
Kahit pa paano ano na ano. Pero kailangan pa rin yung dalahin doon kay.
Yung dun po sa kabila eh, sabi talaga daw, mas maganda talaga kung 9 months talaga siya eh, ano, kasi dalawang beses proseso ang inaano sa kanya eh.
Ah, dalawang proseso yung gagawin sa mga paa niya.
Opo.
Kailangan 9 months para ano.
9 months para saktong 1 year old, iaano na siya. Kasi 9 months ikakasting tapos isang taon sesement, ano, pagka bago mag isang taon, sinesementohan na po agad.
Kasi sa ngayon
Kinakastingan po kasi yung ganito para aanin eh.
kasi nag-aalala rin ako kasi hindi ako makapunta sa inyo kasi sobrang busy talaga kay tatay. Walang ibang kamag-anak kay yung na ano at alam ko na naiintindihan nyo naman, no.
Oo nga po, napanood ko.
Oo.
Ibebenta nga po dapat yata yung bahay ni Tate Nardo.
Oo. Benta yun at hindi pa namin alam kung anong magiging desisyon, kung saan mapupunta yung paggagamitan. Di ba? Tawa ka ng tawa, Erwin Liit ah. Ah, sayang natutulog si papa mo, hindi natin makausap.
Opo.
Puyat na puyat ba si Kuya Erwin?
Opo. Ano na, tanghali na po natulog eh.
Pero ang kita nyo kay sa ano, okay naman, nakaka ano naman sa pang-araw-araw nyo.
Opo.
Hindi naman kayo nagugutuman, sobra-sobra pa.
Sobra pa. Opo.
Nakakatuwa no kasi talagang may ano kayo.
Kaya nga, ano eh, napunta din pa yung kapatid ko dito, tsaka yung ano, mga bata napunta sa amin, natulong.
May ano. Kaya nga talagang may ano kayo, pagsisikap mag-asawa. Kaya marami rin ang humahanga sa inyo.
Tuwang-tuwa po sa amin eh.
Ba't tuwan-tuwa ka kay Ninang ha? Tuwan-tuwa ikaw? Ngayon mga anak nyo kay, kamusta? Hindi naman nagkakasakit?
Hindi naman. Si James okay naman.
Magaling na si James. At least, 'di ba, kahit papaano wala nang sakit yung mga anak nyo. At sana more ano pa, more kalakal pa yung dumating sa inyo, more blessings, 'di ba?
No.
At least hindi kayo katulad ng iba na kahit naghihirap, hindi kayo umaasa, talaga nagpupursige kayo mag-asawa. Tawa ng tawa.
Natawa sa akin.
'Di ba? Kasi yung iba na ano, talagang umaasa na lang. At least sila Kuya Erwin, sila Micaela, hindi sila umaasa sa tulong. Kumbaga bonus na lang sa kanila yung mga biyayang natatanggap nila mula sa amin at sa iba nating mga ano, sponsor na tumutulong, no. At yun nga, ayan po yung update sa kanila. At hayaan mo kayo pag ano, saka na lang tayo pumunta doon. Mas ano naman pala kung 9 months na si baby, no, para at least sigurado yung ano, yung gagawin sa kanya.
Opo.
Kasi kung ngayon, baka dodoble lang din ulit, di ba?
Opo. Kung ano pa, pag ano daw po kasi pag ganito parang padoble-doble daw po kasi ng pag ano.
Mas maganda talaga 9 months. Tuwan-tuwa, oh, tuwan-tuwa, oh, baby. Baby.
Prince, tawag ka na.
<laughs> Hala. At ayan po mga kababayan, no, update kala Micaela. At yan, sayang wala si Kerwin, natutulog daw. And God bless po mga kababayan.
Opo.